Ayan si Kisami guys, kapag namimiss niya si Accel, ayan siya oh. Kisyang! Dito ka nagtatambay, Kisyang. Amimiss mo si Accel. Kalaro niya kasi yun eh. Wala na siya. Nakakaawa naman. Namimiss mo si Accel. Yung isa dyan, nagsusuka kasi kumain na naman ng dahon sili. Grabe talaga tong mga to. Oh. Kisyang, pasok ka na dun sa loob. Siyang, siyang. Siyang, siyang. Pasok na dun. Pasok dun sa loob. Kalilinis ko lang dito. Yung isa andun sa ilalim. Suka-sukahan. Kisyang! Kisyang! Ayan kasi ang gawa nila. Oh. Wala silang magawa. Kinakain nila yung aking mga tanim. Minsan naaabot nila tong sili. Eh may maliliit na bunga yan. Ayan. Siguro maanghang. Kaya ayon, nagsuka ang haba. Halika na dito. Shh! Haba! Alis dyan! Alis na dyan! Ay. Pasok! Kisyang! Pasok! Alis na dyan. Wala si Accel na. Namimiss mo yung kalaro mong masungit. Namimiss ang kalarong masungit ng Kisyang Siyang. Wala na siya, di ba? Kisha, pasok na. Pasok. Halika na dito. Pasok. Ayan. Siya ay nalaglag mula dyan, oh. Diba? Doon siya nanggaling sa kisame. Kaya ang pangalan niya ay Kisame rin. Doon siya, oh. Siguro namimiss niya si Accel, kaya andyan siya lagi sa kulungan. Huwag kang lulusot dyan, ha. Bukas lang naman yan, guys. Hindi ko sila kinukulong. Andyan lang sila. Paggabi, tutulog na sila dyan. Ayan, oh, umiinom. Lagi lang may inuman dyan. Yung lumang kaldero. Kasi, kapag inuhaw sila na nandyan sila, may inumin. Tapos, ayun naman yung dito sa loob. Ayan. Ah, anong nangyari? Anong nangyari? Bakit ka nagsuka? Pakialamero ka kasi sa tanim ng may tanim. Ayan o, lagi niyong kinakalbo yung nasa pasok na nga lang yung sili at alugbati. Pinakikialamanan niyo pa. Ugali niyo nang kainin. Kaya nilalagyan ko ng upuan dyan para may harang eh. Abot-abot pa rin. Ha? Abot-abot pa rin. Hmm? Haba?
Sinong kumain ng halaman ko? Sino? Sinong kumain ng halaman ko? Sinong kumain ng halaman? Guilty ka oh. Itsura mo palang guilty ka oh. Yan. Yan yung isa pang makulit. Inhit siya ngayon si Kisame. Huwag mong papatulan yan ha. Nagagalit siya pag ginaganyan siya eh. Pungging. Kisa, halika na dito sa loob. Pasok. Papasok naman siya pagka ano. Inaasawa kasi siya nitong si Choco eh. Siya lang kasi ang kasing laki niya. Choco, huwag mong awayin si Kisame. Ay, naaway mo na naman. So, yun lang guys. Kapag namimiss ni Kisame o kahit sino sa kanila si Accel, pumupunta sila dyan sa kulungan. Nagmumuni-muni. Siguro iniisip nila kung asa na yung isa nilang kasamahan. Wala na. Nakakalungkot naman talaga. Nakasanayan mo nang andito siya. Kahit medyo masungit, ayaw silang kalaro. Pero may time naman na magkakasundo sila. Yan. Pero itong mga to, magkakasundo talaga yung mga yan. Yan, oh. Si Pungging, anak yan ni Accel, ito ang nanay. Naikwento ko naman na dati guys na kaya dumami ang aso ko dahil hindi ko alam na yung inampon ko palang itong si Clover ay babae. Sa katagalan, nung lumaki siya, inasawa ni Accel kasi boy si Accel eh. So, ayan yung mga produkto. Si Haba, si Punggok, at si Itim. Ayun oh. Yan. Nung time na ipapaampon na namin si Punggok, nalungkot ako kasi sobrang na-attach na ako sa kanya. Naipabaksin na namin lahat-lahat. Tapos nalungkot ako na baka hindi alagaan kasi nga aspin lang, wala namang lahi yung, kumbaga si Accel lang yung may lahi. Sila ay nagmana dito sa kanilang nanay na aspin talaga. Eh baka kako hindi alagaan dahil alam mo naman dito sa atin sa Pilipinas, mas priority yung may breed, lalo na pagka pure breed. Pagka ganyang aspin lang, eh makikita mo nandyan lang sa kalsada o kaya bantay, nakatali, halos mabigti na. Yun dapat ang alisin ng mga kababayan natin, yung mindset na ganyan. Aspin lang. Yung mga iba askal. Nasa kalye lang. Diba? So, naisip ko, baka hindi naman alagaan at ganun lang ang gawin o baka sa katagalan, katayin pa.
Eh hindi ko na lamang po ipinamigay. Naawa ako talaga. Kaya ang ginawa namin, pinakapon na lang namin yung mga anak ni Accel na lalaki para hindi na sila manganak. Kasi nakakalungkot talaga pagka ire-rehome mo na. Parang hindi ko kaya. Parang lagi akong naiisip, pababayaan lang. Buti kung si Choco ang ipamigay, oh, maraming tatanggap niyan kasi pure breed. <laughs> Kaya ayun, dumami ang aking aso. So, yun lang guys. Good morning. In-update ko lang si Kisami, oh. Hinahanap na naman niya si Accel. Punta na naman siya dun sa labas. So, ayan. Bye, Pungging! Ayan si Punggo po. Yan sana yung ire-rehome namin. Kaso wag na lang. Tingnan mo naman kasi, oh. Nakakaawa. Nagmana sa nanay niya. So, bye guys. Good morning.